Ay uh, formal lang naghain ng kanyang Certificate of Candidacy si uh, Deputy Majority Leader for Communications at A C C I S uh, Party List uh, Representative uh, Erwin Tulfo. Okay, sa pagkasenador yan sa darating na twenty twenty-five midterm elections. At ayon po kay uh, Congressman Erwin Tulfo, ha, na hindi sila titigil ay paglaban ang karapatan at interes ng ating mga kababayan, kaya mula Kongreso hanggang sa Senado ay walang humpay nitong magsusulong ng mga polisiya, panukala mga batas at mga programang magpapaangat sa estado ng buhay ng bawat Pilipino, lalong-lalo na yung mga nasa laylayan ng lipunan. At siniguro po ni Bai Erwin Tulfo na kaisa ng sambayanang Filipino ang A C C I S Party List sa kalayuning kakampi nito ang mga inaapi. Lubos namang nagpapasalamat ang kongresista sa walang sawang suporta at pagmamahal na ibinibigay ng publiko sa kanya. So inaasahan po ng COMELEC ngayon ha, na dadagsain po ng mga maghahain naman ng kani-kanila mga kandidatura ang ah, dalawang huling araw ng filing ng Certificate of Candidacy. Ah, ayon po kay COMELEC Chairperson George Garcia, batay sa kanilang pagtataya, kalahati pa lang ah, ng mga inaasahan nilang mga sa party list group. Ito kasi marami, marami pong nagpa-file ang CONCA. Uy, suriin ninyo mabuti. Anong reaksyon mo sa mga naglalabas ng survey ngayon? Pulse Asia, S W S, Publicos Asia, kung saan eh, ah, consistent pa rin, no? Yung mga pumapasok sa top ten. In fact, number one, si Bai Erwin Tulfo, pagka-senador.
Ah, well, unang-una sa lahat, ano, kapag lagi ka pumapasok sa survey, historically, pag top five ka, nananalo eh. Hindi na talaga natatalo, no? Bihirang-bihira ang matatanggal dyan. At tandaan na, lahat ng eleksyon ganyan ang nangyayari. So obviously, um, si Congressman Erwin Tulfo, no, ay uh, poised to really uh, win it all. Kung hindi magna number one yan, magna number two yan, pasok din sa top three. Uh, barring any unforeseen variables that could intervene along the way, di ba? Um, definitely, kapag ikaw ay pasok dyan, eh, ikaw na talaga ang uh, mapipili. Ano? Kung mapapansin mo, lagi pumapasok sa survey, yung mga bagong dugo na siyempre ang uh, ika nga ay uh, sikat na sikat at popular in a given uh, moment, at yung mga dating pamilyar na mga tao na nating tumatakbo ay uh, naboboto na. Ito nga yung mga tao na sinasabi ko, not likable enough to be elected in a post that requires people to only select one, but uh, likable enough to be included in the list. Ano? So malaking bagay yan. Ano? At ang uh, mga Tulfo, ano? Tandaan natin, sa tingin ko, yaan, sila ang mananatiling tinatawag na dark horse. And I would not even be surprised if the Tulfo would become president in twenty twenty-eight, di ba?
Ganon?
Ah, oo, posible.
Posible.
Ah, oo, kasi unang-una, unang-una, hindi, maaari nga yung kapatid niya, si uh, Senator Tulfo.
Si Erwin. Ah, si, uh, si Senator Raffy.
Oo, kasi isipin mo lang ha, si Senator Raffy ay isang senador.
Aha.
Yung kapatid niya, number one sa survey. So it speaks well of the support behind the Tulfo brothers. Hindi na natin maikakailayan. So it's not just about Raffy Tulfo anymore, but the brothers themselves. So it basically shows their popularity right now. And if you ask me, ha, uh, I would not be surprised if Senator Raffy would declare for the presidency and possibly win.
Mm.
At uh, he really plays his cards well. Tandaan natin, ang focus at attention ngayon si Sara Duterte.
Mm-hmm.
At bagamat mataas ang kanyang trust and approval rating, siya lang yung hindi naging consistent nung nakaraang survey kasi may pagbagsak. Si President B B M, naglalaro pa rin sa singkwenta yung kanyang bilang. Hindi siya mataas na mataas, hindi rin siya mababa, pero consistent. Yun yung problema doon. Eh. Nangyari kay Duterte, mataas pero bumagsak.
Mm-hmm.
So may implication yun. Ibig sabihin may epekto yung pag-atake. O, di ba? Pero hindi yan pinagdadaanan uh, ni Senator Raffy Tulfo. Baka ang maging estratehiya nito parang uh, nangyari kay Pangulong Duterte na towards the tail end, magugulat ka na lang, by the time you focus on him, it might even be too late. Tandaan natin, itong mga tao na ito ay sanay mga humarap sa taong bayan at sanay sa ika nga sa mga paglalaro pagdating sa ganitong mga bagay. Which is why I would not really be surprised if the next president would be a Tulfo.
Yun.
Again, yung surveys, di ba?
Yung survey, oo.
Paano may pagliliwanag na right now, yung kanyang kapatid ay number one. At hindi ko alam kung nagdeklara na, nagdeklara na rin ba yung kanyang kapatid na si ano, uh, si um, uh, si Ben?
Ben. Ben, oh, nag-file na na C O C.
O, nakita ko siya sa video.
Nag-file na.
Oo, nag-file na rin.
Oo, siya yata nauna.
Bilang Senator Ben, tama ako eh.
Then uh, si Cong Erwin.
Ah, di ba?
Kahapon si Cong Erwin.
Oo. Oo. Kung tutuusin, bihirang-bihirang na gagawin ng magkapatid na sabay na tatakbo. Kasi nakakalito yan minsan sa boto, minsan naghahatian yan eh.
Oo.
Di ba?
Pero ito,
Pansinin mo, bihirang ginagawa yan. Pero ito, sabay. Tama ba ako?
sa tingin mo mahati boto nito?
Sabay. Oh.
Hindi naman.
Hindi nga, yun nga yung point ko eh. Hindi nila man nila gagawin na sabay sila kung sa tingin nila mahati yung boto nila.
Okay.
Why would you even do that, hindi ba? Ibig sabihin, alam nila na posible silang manalo. Kasi nung survey, napasok yung dalawa eh.
Okay, sa latest ito, sa ano ba tong uh, survey form na ito?
O ibig sabihin,
Number two yata si Ben. Mm-hmm. S W S ba ito?
exactly. That's exactly the point.
Miss Aida?
Tingnan ko nga. Oo.
Kasi parang nag, nagpalit sila, parang number two or number three.
Parang pumapasok sila sa top five eh. Magkapatid. Mm-mm.
Oo. Oo, may nakita akong isang survey, parang one yung isa, siya number three or number two nga. Diba? So, ibig ko sabihin, hindi naman kayo tatakbo na sabay kayo kung sa tingin niyo maghahati kayo ng boto.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, nakalkula niyo na yan na posible kayong manalo. Kaya nga lagi ko sinasabi, um, right now, he may appear to be, a, a Tulfo may appear to be a dark horse. But there is a tremendous possibility na sila yan.
Ah, sa Pulse Asia pala, attorney, Pulse, ah, de, S W S, number one, Erwin Tulfo. Hindi yata pumasok dito si Ben Tulfo.
Ah.
Ah, pero sa Pulse Asia, ah, number one, Erwin, number two, Ben. Yun. S W S, number one, si Erwin.
Oh, number two, oh, yun yung nakita ko nga.
Hindi pumasok si Ben.
Oo. Oo, pero,
Then Tito Sotto, oo, sa S W S. Pero ito, mga ganito, pag consistent na itong top five na ito, lalabas first quarter or last quarter of twenty twenty-four, first quarter of twenty twenty-five, yan na.
oo, pero,
Ito na sila.
oo, kasi, oo, kasi historically, pag top five na nanalo na talaga, wag lang may mangyayaring kakaiba.
Oo, oo.
Ang nangyayari na lang dyan yung positioning. Kasi like nung nakaraang eleksyon, for the longest time, consistently, si Senator Raffy Tulfo ang, ang number one sa survey.
Mm.
Pero ang lumabas ay si uh, Robin Padilla.
Si Robin Padilla.
But he, he was also part of the group, ano, na consistently nandoon. So laging nananalo yung top five, oo, pag, pag pinag-aralan mo, halos sigurado na yan.
Sa top five. Ah, okay.
Hindi na matatalo yan.
Alright. Okay, sige. Maraming salamat sa iyong panahon, Attorney Ed. Napahaba ang ating usapan. Attorney Ed Chico, thank you so much. Good morning.
Oo nga po, salamat din, sir.
All right.
Thank you so much, sir.